Panginoon, salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa akin sa buong maghapon. Sa bawat hakbang na aking ginawa, naramdaman ko ang iyong gabay at proteksyon. Salamat sa mga taong iyong inilapit upang magbigay inspirasyon at sa bawat tagumpay na nagbigay saysay sa araw kong ito. Sa pagtatapos ng gabi, ako'y lumalapit sa iyo upang pasalamatan ka ng buong puso. Kung sumasang-ayon ka, i-type mo, Amen. Ama, sa katahimikan ng gabing ito, itinataas ko sa iyo ang lahat ng aking mga iniisip at alalahanin. Alam ko na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay at walang imposible sa iyong mga kamay. Sa bawat pangarap at pangamba, sa bawat lihim na nais ng puso ko, alam kong naririnig mo at nauunawaan. Bigyan mo ako ng lakas upang magtiwala sa iyong mga plano. Kung naniniwala kang naririnig ka ng Diyos, i-type mo, Gloria a Diyos. Panginoon, sa bawat patak ng ulan at ihip ng hangin, ramdam ko ang iyong presensya. Ang iyong mga pangako ay nagbibigay ng kapahingahan sa puso ko. Sa kabila ng mga pagsubok, pinipili kong kumapit sa iyong mga salita. Turuan mo akong magpahinga sa iyong mga plano at huwag matakot sa kinabukasan sapagkat alam kong hawak mo ito. Kung nais mong magpahinga sa plano ng Diyos, i-type mo, Amen at magtiwala. Panginoon, baguhin mo ang aking puso upang laging mapuno ng pagpapakumbaba at pagtitiwala sa iyo. Nais kong maranasan ang iyong walang hanggang biyaya sa bawat hakbang na aking tatahakin. Tulungan mo akong makinig ng mabuti sa iyong tinig at magpasakop sa iyong kalooban. Sa bawat takot at pangamba, ipaalala mo sa akin ang iyong dakilang kapangyarihan. Kung nais mong maranasan ang kanyang biyaya, itype mo, Gloria sa Diyos.
Ama, bigyan mo ako ng kapayapaan ngayong gabi habang ako ay nagpapahinga sa iyong mga bisig. Hayaan mong ang bawat tibok ng aking puso ay patuloy na sumamba sa iyo. Ipinauubaya ko ang lahat ng aking mga alalahanin at problema sa iyong kamay. Alam kong ikaw ang Diyos na hindi natutulog at patuloy na nagbabantay sa akin. Ang iyong pagmamahal ay sapat para magbigay ng lakas at kapanatagan sa akin. Kung naniniwala ka na ang Diyos ay nagbabantay, i-type mo, Amen, Panginoon. Panginoon, ang iyong mga pangako ay aking sandigan. Kahit sa gabi ng aking pangamba, ikaw ay tapat na kasama. Ang iyong liwanag ay nagbibigay ng liwanag sa aking landas. Kahit sa pinakamadilim na sandali. Salamat dahil kahit kailan, hindi mo ako pinababayaan. Patuloy mong binibigyan ng pag-asa ang aking puso at ako'y nagpapasalamat sa iyong walang katapusang pagmamahal. Kung naniniwala ka na ang Diyos ay liwanag sa gabi, i-type mo, Gloria sa Diyos. Sa bawat patak ng ulan, sa labas, Panginoon, aking naaalala ang iyong mga biyaya na bumabalot sa akin. Ang bawat hamog ng gabi ay paalala na ikaw ay laging naroroon, mapagkakatiwalaan at maaasahan. Sa katahimikan ng gabi, ikaw ang aking lakas at kapanatagan. Salamat sa iyong mga pangako na nagbibigay buhay at pag-asa sa aking puso. Kung pinanghahawakan mo rin ang mga pangako ng Diyos, i-type mo, Amen, Panginoon. Panginoon, sa katahimikan ng gabi, palakasin mo ang aking pananampalataya. Ang bawat bituin sa kalangitan ay paalala ng iyong walang hanggang liwanag na naglalakbay kasama ko. Gabayan mo ang aking puso upang hindi maligaw, kahit sa pinakamadilim na landas.
Salamat sa iyong presensya, Panginoon, na nagbibigay sa akin ng tapang at katiyakan. Kung nararamdaman mo rin ang liwanag ng Diyos sa buhay mo, i-type mo, Amen, liwanag ng Diyos. Panginoon, yakapin mo ako ng iyong pagmamahal ngayong gabi. Pawiin mo ang aking takot at alalahanin. Punuin mo ang aking puso ng kapayapaan sa bawat pintig ng aking puso. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang aking kanlungan at lakas. Salamat sa iyong katapatan na hindi kailanman kumukupas. Kung naniniwala kang ikaw ay ligtas sa mga bisig ng Panginoon, i-type mo, Amen. Kanlungan ko ang Diyos. O Diyos, Ikaw ang aking liwanag at kalasag. Sa iyo, ako ay buong pagtitiwala. Hayaan mong ang bawat sandali ko'y mapuspos ng iyong liwanag upang ang aking gabi ay maging mapayapa at ligtas. Panginoon, patuloy mo akong pangunahan sa bawat hakbang at hayaan mong magningning ang iyong liwanag sa aking buhay. Kung pinananampalatayanan mo ito, i-type mo, Salamat, Panginoon.